Sir, just send me later.
Yeah, yeah.
Um,
Thank you po, thank you po.
Yon, magandang gabi sa inyong lahat, no? Sa lahat ng mga uh, ka-move it natin sa kalsada, no? So yun guys, no? Sa pagiging move it natin, minsan uh, dumarating sa time na wala talaga tayong pangnukli kasi minsan buo yung pera natin. Kadalasan GCash yung binabayad sa atin, kaya minsan wala din talaga tayong panukli, ano? Yun ang pinaka-struggle sa atin mga bumabiyahe. Pero palagi naman akong may barya, pero syempre minsan nauubos din kakapanukli, tapos minsan lumalabas din ako talaga na panggas lang din talaga yung dala kong pera, no? So minsan hindi natin maiwasan na maka-encounter tayo na mayroong magbabayad sa atin ng malaking halaga, no? Like five hundred, one thousand. Tapos kahit ano, yung pera nating meron tayo, two hundred lang, saktong panggas, yun, no? Matsyempohan lang talaga din minsan, ano? So yun, sa akin minsan, ang pinaka-remedyo ko sa ganyan, ah, nakikiusap na lang din talaga ako sa mga customer kung pwede i-GCash na lang, kasi minsan akala nila eh, hindi tayo tumitang- tumatanggap ng GCash. Yung kadalasan nga eh, sinasabi nila, kuya, okay lang ba GCash? Okay lang po. Sabi niya, ay buti naman. Minsan kasi may mga ganun. Hindi ko lang alam kung mayroon tayo mga rider na kasama natin sa kalsada na tumatanggi sa GCash, no? Same lang naman yun. Pareho lang naman cash yun eh, no? Pareho lang naman pera yun. Sa akin kasi mapa-GCash man ng cash, okay lang sa akin kasi ma ano naman natin yun eh, ma-withdraw din naman natin, mapapalitan din naman natin yung GCash natin. Kaya okay lang yun kaysa maabala tayo pareho, di ba? So yun, uh, share ko lang yung kwento natin. Kwento ko pala ngayong gabi, no, sa biyahe ko nito sa may B G C. May na-pick up tayong ano, uh, may na-pick up akong Koreano galing sa Venice Canal, ano. So yun, uh, medyo nakita ko na nagmamadali siya, papunta kasi siyang Saint Luke's, no. Medyo may ano siya, may hindi ko alam kung may emergency si may, may emergency si sir, ano, no? Yun, pagdating natin dito kasi hindi pa tayo nakarating, may pumasok na na booking. So yun, nasabi ko sakto lang kasi magda-draft tayo. So yun, dito din ang ating pick up sa may Saint Luke's. Kung nakikita nyo yung naka-blue na uh, empleyado ng Saint Luke's, nurse yata to si sir. Ayun na siya, oh, sa may gilid, yun, oh, naka-jacket. Siya pala yung na- nakabook sa akin. So yun, hindi ko pa nadadrop, may pumasok na. Yung din yung kagandahan minsan kay Move It na hindi mo pa nadadrop yung pasahero mo, mayroon nang pumapasok, ano. So yun, itong naka-jacket dito na blue, yun pala yung pumasok sa akin. Ayun, oh, may brown jacket siya pala, tsaka naka-uniform na blue. So yun, itong si sir, uh, yun nga, nangangapa siya, wala pala siyang barya, no. Yung bill niya lang naman nasa sixty-nine. So yun, sabi ko wala nga akong panukli. So yun, nagsabi niya mayroon, maghahanap siya daw doon sa ano, sa Lalamove na nakatambay sa gilid. So yun, sa masamang palad wala siya, hindi, wala din barya yung tao, yung si Pops natin, ano. So yun, Tapos naghanap pa siya sa iba na ano, papalitan kahit sino lang ata kinausap niya dyan, ano. So yun, nahiya naman ako dito kay sir para, yun know, yung naka brown jacket. Siya pala yung na-pick up natin. Ayun.
Ang bihira.
Kaya yun, si sir, yun, naghahanap pa ng barya sa one thousand niya. So yun, yun si sir, oh, kahit sa delivery ng Food Panda, nagtanong na rin siya, wala din eh, no. Medyo naawa na rin ako sa kanya, pero syempre naghahanap buhay din tayo, kailangan din natin kumita. Kaya nga tayo nagsasay pa-part-time sa gabi para may extra kita tayo guys, no.
Do you have GCash?
Give me
So yun, inalok ko na lang siya ng ano, ng, alam ko, inalok ko lang siya ng GCash dito.
how much, bro? How much, bro?
sixty-nine.
I will I give her a hundred, huh?
Okay. Do you have GCash? Ah, yeah.
Uh, excuse me.
Uh, here.
Give me your number. Zero nine one five zero zero three five six three.
three six three five.
At yun na nga, akala ko okay na kasi ano, uh, hiningi niya ang GCash ko. Akala ko may GCash siya, yun pala, isasend niya lang din pala sa kaibigan niya para isend ako ng GCash.
You got.
So, ayan na nga, medyo na-delay din tayo dito ng konti kasi hindi niya yata ma- makontak yung kanyang ano, yung kanyang kaibigan. So yun na, tinignan ko yung GCash ko, wala pa rin pumapasok. So yun, sinachat niya na yung tropa niya na i-GCash ako. Sa pagkaintindi ko, yun ang usapan nila, ano, Koreano kasi. Uh, so yun. Tapos kasi yung isang kong customer nag-aantay na sa likod. So yun. Tsaka ilang minutes na rin kami naabala. Tsaka nagmamadali na rin si sir. Kaya yun. Napag-isip-isip ko na lang na tiwala na lang ano, na isisend niya mamaya. Pero nag-antay pa rin kami kasi nagre-ring naman yung kanyang phone. Yun, inaantay lang namin na mag-reply yung kanyang kaibigan. So yun. Ayun. Maliit na halaga lang naman guys yung sixty-nine pesos. Pero syempre sa atin mga rider na kailangan talagang importante sa atin yun eh, yung bawat biyahe natin kasi gumagastos din tayo ng gas dyan, ano. So yun, medyo matagal yata mag-reply ang kanyang tropa. So yun, dinrop off ko na siya para makuha ko na rin yung aking isang pasahero, ano. Ayun no, sir.
Oh, ito.
Ayun, kaya nagpasya na ako na ano, pick upin ko na si sir para ano, nakakahiya naman nag-aantay si sir.
Romel, sir. Hi, sir. Hermit, sir.
Please check my message. Mary, please check my message.
Yeah. Okay. Okay lang. Sir, just send me later.
Yeah, yeah.
Ah.
Thank you, bro. Thank you, bro.
Nga madali siya eh.
At yun nga, sabi ko, pay niya na lang ako later.
<laughs> Sige sir, sige sir.
Kaya yun, tiwala na lang guys, no? Kung hindi man siya magbayad, hindi okay lang. Pasalamat niya pa rin sa atin, tulong natin sa kanya. Pero syempre, uh, mahalaga din na masendan niya tayo.
Ha?
Syempre, naghahanap buhay din naman ako. So yun, hanggang dito na lang guys.
I-Gcash niya eh, kaso ang tagal eh.
Thank you.
Umaya na lang.